So ayun, what's up mga repa? Pauwi pa lang ako ngayon. Naghagdan lang tayo. Ngayong araw, meron akong in-order pala sa Shopee na kailangan kong palitan sa aking motor. So, ito siya. So, hindi ko pa talaga siya nabubuksan. So, hindi ko pa na-check kung okay ba itong item na to. So, tara, let's go. So, ayan, nandito na tayo sa ating motor. Ayan, buksan natin. Mahirap magbukas ng isang kamay lang. So, ayan, bali, itong in-order ko pala ay seat cover na anti-pusa. Ayan. Yung dati ko kasing gamit, ayan, itong itim na to. Ang dami ng kalmot ng pusa, ang dami ng butas. Kaya bumili ko ng bago, yung mas makapal, yung tela talaga. So, testing natin sa motor. Ayan. So, ayan, kung makikita nyo, mayroong kulay pula. Siyempre, black, red. Ayan. So, di ko alam kung paano to ilalagay. Ayan. So, ayan. Bali makapal siyang mga repa. Para siyang sa tela ng bag. Parang tela ng bag yung ginamit. Tapos, meron siyang strap dito na kulay pula. Pwede mo siyang i-strap dun sa ilalim ng upuan or dito sa ibabaw. Kung maglalagay ka ng mga ibang gamit mo na kailangan nakastrap sa upuan, ayan, pwede naman siya. Tapos, meron siyang pang-adjust dito. Meron siyang tali. So, i-adjust mo yung pinakahigpit niya. Siyempre, kailangan mo buksan yung upuan. Ayun, may tag lang siya na ganito. So, siguro share ko na lang sa comment section yung link kung saan ko siya binili at kung magkano. Ayan. Mainam siya mga repa, makapal. So, ayan mga repa, fit na fit siya sa upuan natin. Bali, itong in-order ko ay small lang pala. Meron kasi siyang isang option na big ata yun, malaki. So, ayun. Yung dati ko kasing gamit na seat cover, yung alam niyo yung parang sa tela ng payong, ito. Parang sa tela ng payong. Sobrang nipis niya lang. Ayan, medyo madami na siyang butas. Ayan, kung makikita niyo yan. Pero ito makapal talaga. Parang tela ng bag yung ginamit. Sobrang kapal. Promise. So ayun, sulit naman siya. Nabili ko siya sa Shopee ng 200. Ayan, fit na fit.
So, ayun lang mga repa. Maraming salamat. Ride safe. Peace.